Hello mga ka-agri, ito na po yung resulta ng pagtitigang natin nakaraan dun sa tanim natin kalamansi. Ito po yung pinatuyuan natin ng mga ten days, tapos diniligan natin. So ngayon naglabas na yung kanyang mga bulaklak. Ayun o, sobrang dami. Yan, hindi pa nagsibol yung ibang bulaklak. Pero yan o, lumabas na yung mga puti. Yan, mga ilang araw lang o-open na yan siya. Tapos pag na-pollinate yan, lalaki. Magiging ganito. Tapos unti-unti na siyang lalaki. So eksakto, mga September yung harvest ng mga bunga ng kalamansi na to. So para po ma-maintain natin yung magandang pagtubo ng mga bunga, kailangan mag-spray pa rin tayo ng fertilizer. Tapos itong isa, yung nakaraan na may problema sa mga dahon. Yan, papakita ko sa inyo yung solusyon para dito sa mga ganitong klaseng dahon. Ang tawag po dyan ay iron chlorosis. Kulang po siya sa iron. So ang solusyon dyan ay pagbibigay natin ng sulfur. Pwede yung Epsom salt kasi yung Epsom salt ay magnesium sulfate. So meron siyang sulfur. So gagawin lang natin, i-spray natin sa mga dahon. Tapos isasabay na natin yung ating fertilizer na pampabulaklak tsaka pampabunga para dumami rin yung bunga nito. Ito po, halos lahat ng kanyang sanga may mga bagong bulaklak. Yan, ito. So nakaraan, ang ginawa rin natin dito, inalis natin yung kanyang suckers. Yung sucker, yan po yung sanga na irregular yung shape. Tapos may tinik. Madali naman po siyang ma-distinguish eh. So yun po, alisin nyo kasi napakatakaw po nun sa nutrients, no? Although may mga bunga kayong makikita, pero hindi po sasapat yung binubunga niya. Kumbaga sayang yung nutrients na binibigay natin. So dito pinrepare ko na yung mga gagamitin natin. Yung ating pang-spray. Ayan, nilagyan ko na ng tubig. So ngayon ihahalo natin itong mag, uh, magnesium sulfate o yung Epsom salt para mag-provide ng sulfur dun sa tanim nating merong iron chlorosis. Ayan. Nilagyan nyo lang po ng konting Epsom salt. Tapos kailangan natin siyang tunawin na maigi kasi pwedeng bumara yan dito sa ating sprayer. Then, lalagyan din natin siya ng ginawa nating super fertilizer. Ito yung mga pinaghalo-halo natin ng mga uh, dahon, mga hinog na bunga, yung seaweed, andyan na po lahat.
Yan. Tapos, takpan natin. Then, imimix natin ito. Haluin natin na maigi. Kasi yung ibang mga sprayer ko nagbara dahil dyan sa Epsom salt. Yan. Tapos haluin lang. So sa pag-spray nito, iwasan po natin na ano, matamaan yung mga bagong sibol na bulaklak. So yan, nakasarado pa yung iba, pwede pa tayo mag-spray. Pero pag nagbuka na yan, iwasan natin na mabasa. So pipili kayo ng mga dahon na wala masyadong bulaklak na naka-open. Kasi pag nasira po yung pollen, yung pollen kasi nandyan po yan sa loob ng bulaklak, no? Pag yun nasira, nabasa, hindi na po lalaki yung mga bunga. Okay. Tapos ang pag-spray po nito, kailangan early morning or late afternoon. Tapos, ang tatamaan natin yung ilalim ng mga dahon kasi nandyan po yung stomates. Yan. So gawin nyo lang, i-set nyo yung inyong sprayer ng pinakapino. Yan. Mas pino, mas maganda. Kasi mabilis mag-penetrate yung nutrients dun sa mga dahon. So ito, sprayan din natin yung isa. Ito wala masyadong bulaklak kasi lumaki na yung kanyang mga bunga. Pero baka sa mga susunod na araw, madadagdagan yung kanyang mga bulaklak dahil sa fertilizer na binigay natin. Ayan. Spray nyo lang po. Mas maganda hapon para hindi po mainitan yung mga ini-spray natin sa mga dahon. Hindi masira ano, yung mga dahon ng ating tanim. So yun yung magandang i-practice. Yan, yung foliar feeding, um, mas mabilis yung epekto nito kasi yung mga halaman, sa dahon po siya gumagawa ng kanyang pagkain. So dyan niya rin po pinaprocess yung mga nutrients na nakukuha niya dun sa lupa. So kung dito po kayo nagbigay sa lupa, dadaan yan sa kanyang ugat, sa kanyang katawan, papunta sa mga dahon. Tapos sa kanya ipaprocess, sa kanya ilulutuin, tapos i-distribute niya ulit sa iba-ibang parts ng halaman. So mas matagal. Pero kung i-spray natin siya, mas mabilis kasi direkta na doon sa mga dahon. Pero mas maganda rin kung i-combine natin yung foliar feeding pati yung drenching o yung pagdidilig natin dun sa lupa.
No? Para balanse, no? Meron tayong fertilizer na binigay dyan sa lupa. Meron din tayong binigay sa mga dahon. Tapos para ma-encourage pa na mag-produce ng bulaklak yung inyong mga kalamansi, pwede nyo pong i-pruning yung binanggit ko kanina na suckers, yung sanga na irregular. Yan, kailangan nyo po siyang alisin. Tapos pwede rin nyo pong gawin yung pagtitigang. Huwag nyo po siyang diligan ng mga sampung araw. Kung nasa container lang, mga ten days. Pero kung nasa lupa, kahit mga three weeks, huwag nyo po siyang diligan. Tapos biglain nyo pong diligan. Diyan po matitrigger yung pagbubulaklak ng kalamansi. Nature po kasi ng mga halaman na kapag ka nai-stress siya, na feeling niya malapit siyang mamatay, nagpo-produce po siya ng bulaklak at bunga para mag-produce siya ng mga seeds na magpapatuloy ng susunod na generation. So yan po yung paliwanag kung bakit nagkakaroon ng mga bulaklak, ng mga bunga pag nai-stress yung mga tanim. It's either pruning or yung pagtitigang. Yan po yung mga nakakatulong para puwersahin yung ating mga tanim na magbulaklak at magbunga. Ito naman po yung aking swamp fertilizer. Yan. So, i-combine lang natin. Ididilig natin dyan sa pinakapuno. Itong swamp fertilizer, ang nilagay ko dito, mga dahon ng malunggay, yung mga pinagpruningan ko ng mga dahon na walang sira, walang sakit. Tapos yung mga balat ng gulay, balat ng prutas. Yan po yung binabad ko dun sa container. Yan din po yung pinagdidilig ko dito sa aking mga tanim. So, so far maganda yung resulta. So hindi lang po dito sa kalamansi. Hindi lang po yan yung maraming bulaklak. Itong sitaw, sobrang daming bunga. Yan, oh, ilang beses na po ako naka-harvest dito. Kaninang umaga, nag-harvest ako. Ito, baka bukas or sunod na araw, pwede na naman pitasin. Yan sa kabila. Tapos itong cherry tomato, yan, ang daming bunga dun sa baba. Tapos itong okra. Yan, naka-harvest na rin ako ng okra. Dun meron pa ulit, oh. So, ganun lang yung pag-fertilize natin sa mga halaman. So, early morning or late afternoon. So, kung hindi pa po nagbubunga yung inyong kalamansi, i-check nyo muna yung dahon. Kung yung dahon niya ay light green, kung puro ganito po yung kulay, yung para siyang madilaw-dilaw pa, parang bagong tubo, nasa vegetative stage po yan, hindi pa siya ready magbulaklak. So, hintayin nyo mag dark green tulad nito. Tapos, nagka-curve na siya paibabaw. Yan. So, yan po yung sign na nasa Flowering and fruiting stage na siya. So yan na po yung pagsisimula niyang mag-produce ng mga bulaklak. So dyan, pwede na tayo magbigay ng fertilizer na mataas sa potassium para dumami yung bulaklak at bunga. So yung fertilizer na kailangan natin sa ganitong stage, yung mayaman sa potassium kasi nga bulaklak at bunga yung pararamihin natin. So yan yung nutrients na kailangan. Plus, mas maganda kung meron din tayong bibigay na calcium para tumibay yung kapit ng mga bulaklak pati ng mga bunga. Kasi kung kulang po sa calcium, madali po yan mapitas, madaling malaglag. So sayang yung mga bulaklak, sayang yung mga bunga. So pwede natin ibigay dyan yung calcium phosphate. Gawa po siya sa balat ng itlog na sinangag na binabad sa suka. Pwede rin po yung mga buto na inihaw tapos binabad din sa suka. So kung gusto nyo po matuto kung paano gumawa ng calcium phosphate, search nyo lang po sa YouTube yung calcium phosphate Agrinihan. Makikita nyo po doon kung paano gumawa ng calcium phosphate. Tapos yung calcium, nakakatulong din po yan para tumibay yung ating tanim sa iba't ibang klase ng sakit. Kasi kumakapal yung kanyang cell wall, so hindi siya basta-basta nasisira. So naiwasan din po niyan yung pagkasira ng mga bunga. So ito palang kalamansi ko, nakatanim lang yan sa maliit na container. Pero mas maganda po kung medyo malaki yung container natin. Kasi napansin ko, yung ganitong container, medyo ganyan lang siya. Hindi na siya lumalaki ng husto. Siguro mas maganda kung kalahating drum yung gagamitin natin. Tapos well draining siya. So tingin ko, sasapat yun, lalaki yung inyong kalamansi ng medyo mas mataas. Kung sa tingin niyo po nakatulong information na to, palike naman. And sana po tulungan niyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!